Tulad po ng mga naunang speaker, ako po ay ex-con, hindi ex-convict, <laughs> ex-congressman. Pero nandito po ako bilang uh, bayan. Ang Bagong Alyansang Makabayan po ay uh, sumusuporta kaisa dito sa Artikulo onse. Hindi ko pa rin po makalimutan yung uh, nakita ko sa television last week. Nakita nyo ba yung limpak-limpak na salapi sa table? Dati ang korupsyon under the table. Ngayon ang korupsyon over the table, kasama ang table. Wala nang uh, hiya, garapalan na ang uh, pagnanakaw. Kaya talagang uh, makatwiran tama lang itong pagsasama-sama natin. Magandang adhikain ng Artikulo onse para labanan itong sistematiko, malawakang korupsyon sa ating bayan. Pangalawang punto po, napakaraming investigasyon na nagaganap. Ito nangyayari sa Kongreso, sa Senado, kakatwa, nakakagalit din dahil sila-sila mismo ang nag-iimbestiga sa kanilang mga sarili. Samantalang marami sa kanilang mga miyembro sangkot dito sa usapin ng korupsyon, hindi lang ngayon, kundi kahit sa mga nagdaang administrasyon. Ang hamon natin dito sa Independent Commission, dapat umabot hanggang Malacañang ang kanilang tinitingnan. Dahil kung hindi umabot yan sa Malacañang, paano natin uh, i-address itong uh, malawakang korupsyon samantalang ang nagdisenyo at pumirma ng budget ay walang iba kundi ang Pangulo. Ang Pangulo na merong malaking confidential funds, may pork barrel funds, pinayagan ang congressional insertion. As chief executive, dapat alam niya ang rollout ng mga proyekto sa kanyang uh, gabinete. Ang uh, Pangulo na bilang uh, chief executive ay pinayagan itong kalakarang ito. At ngayon, siya ay parang gulat na gulat. Samantalang buong karir niya bilang governor, congressman, senador, alam niya na hindi na bago itong pork barrel scam. Yung sunod po na punto, ang sabi kanina ng Pangulo, if I were not the president, I will uh, be in the streets. Ang sabi naman natin, uh, paano ka magiging kasama natin sa lansangan kung ang gobyerno mo ay uh, sangkot sa cover-up ng uh, malawakang korupsyon? Paano ka sasama kung ang pulis ang sinasabi, no permit, no rally? Kung sasama siya sa rally, siya ay walking example ng O G Nepo Baby, no, na may uh, extravagant display ng uh, kayamanan. Kaya ang next na punto natin, ang D D S. Sabi nila, sasama sila sa September twenty-one. Uh, paalala sa kanila, ang protesta po sa September twenty-one ay laban sa lahat ng corrupt Kabilang at lalong-lalo na ang korupsyon sa ilalim ng Rodrigo Duterte administration. Naniningil tayo kay Marcos, pero gusto nating managot din ang mga Duterte. Kaya po ang uh, last na punto na lamang po, no, sa September twenty-one po, maraming magaganap. Nabanggit na, merong uh, Luneta, may EDSA, nationwide po ang protesta. Sa iba't ibang mga sentrong lungsod, may nagaganap, may magaganap po na protesta. Tayo po ay uh, encourage sa mga protestang mga naganap itong mga nakaraang araw at linggo. No, may mga takbo laban sa korupsyon, kahapon may bike ride, may zumba ang mga nanay, may mga nagbato ng uh, kamatis, may mga nagpintura sa mga gate. Ang sabi nila, paano daw to, maaari bang humantong sa Nepal, sa Indonesia? Maaaring meron tayong makuwang aral sa kanila, pero wag po nating kalimutan, meron tayong sariling karanasan kung paano magpanagot ng mga kurakot. May Million People March, may EDSA one and two, merong first quarter storm, no, na sama-samang pagkilos ng mamamayan. Kaya ngayon, nagsama-sama po ang maraming grupo, ah, hindi nakapagtataka kung natatakot na yung mga kurap. At dapat lang talagang uh, matakot ang mga kurap dahil ang labang ito beyond September twenty-one. At itutuloy natin ang laban para uh, ibagsak na itong kurap na sistema na meron sa ating bayan, yung pagpapana- pagpapagana sa burokrasya uh, bilang malaking negosyo ng mga nakaupo sa kapangyarihan, yung uh, abuso sa kapangyarihan ng mga politiko na ginagamit ang pwesto para lalong yumaman.